Ayan, ganito pag oras ng market. Ayan, yung aking dala. Ayan. Ganito ang itsura, guys. Ayan. Parang Christmas tree. <laughs> Masakit sa balikat, guys, ang pagkarga ng minarket. Lalong-lalo na kung mabibigat, guys. Ayan, oh. Dalawang balikat ang may bitbit na bag. <laughs> Plus bag mo, ayan. Plus umuulan, kaya napakahirap pong mag-market, guys. Ayan, oh, ayan. Ang sakit ng balikat, guys, pagka mabigat yung dala-dala. Pero wala tayong magagawa, guys, kasi hindi naman natin mabibitbit yung minarket <laughs> natin kung hindi natin nilalagay sa mga balikat-balikat natin. Kaya minsan ang sakit ng likod, guys, sa paglagay ng ganito sa minarket, guys.